So mga tol, kakatapos lang po ng laban ni former 2 Division World Champion Danny Garcia sa Barclays Center, Brooklyn, New York. Kalaban itong si Daniel Gonzalez. Pinamagatan pa nga po yung farewell to Brooklyn. Gusto kasi ni Garcia, bago daw niya isabit ang mga gloves niya, gusto niyang itaas ang kamay niya at manalo bago lisanin ang pagbaboxing dahil sa hindi maganda ang resulta ng nakaraang laban niya kay Erislandy Lara kung saan natalo siya via RTD sa round 9. Sa laban nga po niya ngayon, pinatunayan ni Garcia na nandiyan pa rin yung lakas niya dahil round 4 lang, knockout agad itong si Daniel Gonzalez sa isang suntok lang. Bagsak at hindi na nakabangon si Gonzalez nang tamaan ng pamatay na left hook ni Danny Garcia. Dahil sa panalo ni Danny Garcia, umabante na ang record niya sa 38 wins and 4 losses with 22 knockouts. Habang bumagsak naman po ang record ni Gonzalez sa 22 wins and 5 losses and 1 draw. Tinanong nga po si Garcia mga tol kung yan na daw ba ang last fight niya o lalaban pa daw siya muli dahil maganda daw ang pinakita niya. Sagot ni Garcia mga tol, hindi daw niya alam. Pero dahil sa ganda ng performance niya, kalaunan, sinabi ni Danny Garcia na malaki daw ang posibilidad na hindi pa daw yan yung huling laban niya. Sa kabilang banda naman mga tol, may honest opinion po ang former Japanese Super Bantamweight Champion na si Gayuka Furuhashi kay former 3 Division World Champion General Casimero sa naging sparring nito sa Japan. Opinion nga po ng dating Japanese champion sa napanood niyang sparring ni Casimero sa Japan. Sa tingin daw niya, past prime na daw si Casimero ngayon dahil may edad na daw itong 36. Malakas daw si Casimero pero sa nakita niya, nabawasan na daw ang lakas nito. Ganun pa man, naniniwala pa rin naman daw siya na mananalo pa rin daw si Casimero kay Kyonosuke Kameda. Samantala, ikinuwento naman po ni Casimero sa Abema TV noong nag-overweight siya sa labang kay Saul Sanchez. Sinabi ni Casimero na dapat hindi daw yun mangyayari. Kuwang-kuwa na daw kasi niya yung timbang. Kaso yung dala-dala daw nilang timbangan, magkaiba daw sa timbangan mismong sa weigh-in. Kumbaga mga tol, sakto yung timbang niya sa dala nilang timbangan. Pero sa timbangan sa final weigh-in, noong sumalang siya, iba na raw yung timbang niya. So yan po yung dating sinasabi ng Team Casimero na sira daw ang timbangan na dala nila.
Kuan jud namo gidada namo. Mao to siya sakto mi sa among timbangan niya ang sa actual sa kuan sa ilahang timbangan over man.
Humingi naman daw si Casimero ng sorry sa promoter niya at ipinangako niya magandang performance daw ang ipapakita niya sa labang kay Saul Sanchez. At yun nga daw, tinapos niya lang daw sa loob ng round 1 itong si Saul Sanchez.
Yung mata na nga kung pasensya sa ako ang promoter na wa na ko nakuha, pero sige lang, ugma ako paningkamutan nga mas ihatag nako ang mas gwapo nga duwa na ako ipakita sa duwa na manakaut ni nako.
Pero marami pa rin daw ang mga Pilipino na nambabash sa kanya dahil sa pag-overweight niya. Ayaw na lang daw siya suportahan bilang Pinoy dahil nagdadala daw siya ng karangalan sa Pinas. Ilang taon na daw siyang hindi natatalo, tapos marami pa rin daw sinasabi ang mga bashers sa kanya.
Ako yung nagdaan karangalan, gidana tong karangalan sa Pilipinas, tapos ibas nila. How many years na ko, no? Pila ka years na ko wala ko kasuway nagpildi. So di ta dapat ikuan, mas dapat proud unta mga Pilipino nga Sige lang ka og da sa karangalan sa Pilipinas na taas jud nimo perminti ang bandera ng Pilipinas taga fight ni ako.